Narito na ang mga kaganapan sa pamahalaang lungsod ng Tanauan nitong nagdaang linggo. Pamamahagi ng libreng gatas para sa mga C D C learners muling sinimulan na sa lungsod. PhilPEN Training and Orientation, nagbigay kaalaman para sa ating mga health personnel. Emergency Motor Vehicles, hatid ni Mayor Sonny para sa mas pinalakas na kapasidad ng B F P Tanauan City. Good Governance ng Pasig City sa Traffic and Parking Management, masusing pinag-aralan ng Tanauan City L G U. Suportang pang-edukasyon, C G T Educational Assistance, sinimulan na sa iba't ibang barangay sa lungsod. Portable Handwashing Station sa pampublikong paaralan, ipinabot ng Tanauan Water District at South Luzon Water katuwang ang Tanauan L G U at DepEd Tanauan City. thirty-ninth Coconut Week Celebration, ginunita sa lungsod ng Tanauan. Pagdiriwang ng Tanauan City Barangay Day, formal nang binuksan ngayong Setyembre. Panukalang resolusyon at panukalang ordinansa tinalakay sa Tanauan City Council ninth Regular Session. Mga Tanaueña, mas pinalakas sa pamamagitan ng Sustainable Livelihood Program Training ng Tanauan L G U at D S W D.
Upang matiyak ang kalusugan at wastong nutrisyon ng mga batang Tanaueño, muling sinimulan sa lungsod ng Tanauan ang pamamahagi ng libreng gatas sa ilalim ng Milk Feeding Program ng Pamahalaang Lungsod ng Tanauan sa inisyatibo ni Mayor Sonny Perez Collantes at Vice Mayor Dodong Ablao, katuwang Tanauan C S W D sa pamumuno ni Miz Ea Lira at Child Development Teachers ng lungsod. Layunin ng programang ito na masiguro ang angkop na nutritional status ng kabataang Tanaueño bilang bahagi ng mas malawak na implementasyon ng Supplementary Feeding Program ng lokal na pamahalaan. Bilang bahagi ng patuloy na adbokasiya ni Mayor Sonny Perez Collantes at Vice Mayor Dodong Ablao na palakasin ang serbisyong medikal sa lungsod, matagumpay na isinagawa ang Training and Orientation on the Philippine Package of Essential Non-Communicable Disease Interventions para sa mga nurse, midwives at barangay health workers ng lungsod, katuwang Tanauan City Health Office sa pamumuno ni Doktora Ana Dalawampu. Layunin ng pagsasanay na ito na bigyan ng sapat na kaalaman at kasanayan ng ating mga health personnel sa tamang pamamahala at pagpapatupad ng mga alituntunin at protocol kaugnay sa mga non-communicable disease tulad ng hypertension at diabetes. Ang programang ito ay nakatuon sa pagbibigay ng integrated, comprehensive at community-based approach upang mapalakas ang prevention at control ng N C Ds sa mga komunidad. Sa pangunguna ni Mayor Sonny Perez Collantes, formal nang na-turn over ang mga bagong emergency motorcycle vehicle ng ating mga bombero kasama si B F P Tanauan City Fire Chief Inspector Ruth Joy Micosa. Inisyatibo ito ng ating punong lungsod para sa mas pinalakas na kapasidad ng ating pamahalaan at ng ating mga bombero para sa episyente at mahusay na pagtugon sa anumang sunog, emergency at vehicular accidents sa lungsod ng Tanauan. Nagsagawa ng benchmarking activity ang pamahalaang lungsod ng Tanauan sa pangunguna ng Tanauan City Traffic Management Office na pinamumunuan ni Mister Cesar De Leon para sa mga best practices ng Pasig City Traffic and Parking Management Office. Dito ay pinag-aaralan ng Tanauan L G U kung paano mahusay na ibinababa ang Pasig City's traffic management policies, best practices sa wheel clamping at pay parking management. Maayos, patas at tapat sa tungkulin. Dito nakasentro ang araw-araw na operasyon ng apat na dibisyon ng Pasig T P M O na Traffic Engineering Division, Traffic Administrative Division, Traffic Enforcement Division at Facilities Management Division. Mula sa kinakailangang ordinansa, benepisyo ng mga empleyado hanggang sa maayos, patas at tapat na pagpapatupad ng batas trapiko at public announcements, kahit na ito pa'y may sentro at nagiging daan ng mga sasakyan mula sa mga malalaking lungsod ay napapanatili at natututukan nito ang kaayusan ng mga kalsada. Nagtapos ang aktibidad sa site visit ng multi-level parking facilities ng Pasig kung saan ay may ibinahagi naman ang mga practices tulad ng maayos na ticketing system at Automatic Pay Parking System, kahalagahan ng team leader at parking attendant, tuloy-tuloy na area monitoring at sistematikong record keeping. Ang naturang benchmarking ay alinsunod din sa mandato ni Mayor Sonny Perez Collantes na pag-aralan ang mga mahuhusay na estratehiya, programa at proyekto na magpapaganda ng pamamahala ng trapiko sa lungsod ng Tanauan. Ngayon sa Tanauan, bumubuhos ang suporta ni Mayor Sonny Perez Collantes para sa pag-aaral ng bawat kabataang Tanaueño, kung saan sinisimula na ngayong linggo ang sabayang pamamahagi ng C G T Educational Assistance para sa mga mag-aaral ng Barangay Poblacion one, two, three, four at seven, Barangay Altura Matanda, Altura South, Malaking Pulo, Bañadero at Talaga, gayon din ang Academic Scholars Maintainers ng ating lungsod, katuwang ang Barangay Affairs Office at City Treasurer's Office sa pamumuno ni Mister Fernan Manzanero. Ito ay isang prioridad na programa ni Mayor Sonny upang patuloy na matugunan ang pangangailangan ng mga Tanaueñong mag-aaral mula elementarya hanggang kolehiyo tungo sa pag-abot ng kani-kanilang magagandang kinabukasan. Kaisa rin at nagpaabot ng suporta ang ating Vice Mayor Dodong Ablao at mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod. Samantala, antabayanan lamang po ang anunsyo sa official Facebook page ng Barangay Affairs Office sa Tanauan City, Batangas at ni Mayor Sonny Perez Collantes para sa susunod na barangay na bababaan upang makatanggap ng educational assistance. Sa pangunguna ni Mayor Sonny Perez Collantes kasama si Konsehal Maki Gonzales, katuwang Tanauan Water District, South Luzon Water at DepEd Tanauan City, tagumpay na naipamahagi ang mga portable handwashing stations sa Natatas Elementary School. Layunin ng programang ito na higit pang mapalakas ang kalinisan at kalusugan para sa ating mga mag-aaral, lalo na sa pagpapanatili ng ligtas na kapaligiran sa paaralan. Bahagi rin ito ng patuloy na inisyatibo ng pamahalaang lungsod ng Tanauan at ng mga pribadong sektor para sa mas pinaigting na programa sa edukasyon upang masiguro ang kalinisan, kalusugan at kaligtasan ng ating mga mag-aaral at guro. Matagumpay na isinagawa ng Philippine Coconut Authority at ng pamahalaang lungsod ng Tanauan sa pangunguna ni Mayor Sonny Perez Collantes, katuwang ang Office of the City Agriculturist sa pamumuno ni Mister Sherwin Rimas, ang Coconut Tree Planting Activity bilang bahagi ng thirty-ninth Coconut Week Celebration at sa pagsuporta sa adbokasiya ng ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na makapagtanim ng isang daang milyong puno ng niyog sa buong bansa. Aktibong nakaisa at nagbahagi ng mensahe ang ating Vice Mayor Dodong Ablao para sa mga oportunidad na kaakibat ng pagtatanim ng niyog, gayon din ang matibay na suporta ng pamahalaang lungsod sa sektor ng magniniyog.
Nakiisa rin sa aktibidad ang mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod na sina Konsehal Clarence Micosa, Konsehal Lilibet Arcega, Konsehal Sailin Marqueses at Konsehal Engineer Sunny Natanauan at mga kinatawan mula sa P C A Batangas, Cooperative Development Authority, Philippine Crop Insurance Corporation, Department of Agriculture Calabarzon, mga Pangulo ng Samahan ng Mga Magsasaka at B J M P Tanauan City. Iba't ibang aktibidad ang inihanda ng pamahalaang lungsod ng Tanauan sa pangunguna ni Mayor Sonny Perez Collantes at A B C President Precious Jermaine Agoho matapos formal na buksan ngayong linggo ang pagdiriwang ng Barangay Day kung saan kalahok ang forty-eight barangay. Kabilang sa naunang aktibidad ay ang tree planting activity sa Sabang Eco Park, Barangay Gonzales, na nilahukan ng mga punong barangay, barangay officials at functionaries. Habang nagpasiklaban naman sa sports ang mga atletang mula sa iba't ibang barangay sa ginanap na Basketball and Volleyball League opening ceremony. Samantala, abangan ang iba pang aktibidad kaugnay sa Barangay Day sa mga susunod na linggo. Pinangunahan ni Vice Mayor at Presiding Officer Dodong Ablao ang ikasyam na regular session ng Sangguniang Panlungsod ng Tanauan kung saan pangunahing tampok ng sesyon ay ang ikalawang pagbabasa ng mga sumusunod na panukala at resolusyon. Resolution authorizing the purchase of lot in Barangay Hidalgo para sa itatayong DepEd buildings at iba pang istrukturang pangpamahalaan. Resolution authorizing the purchase of lot in Barangay Sambat para sa pagpapalawak ng Sagip Pamilya Housing Project. Proposed Ordinance localizing the implementation of Republic Act twelve zero zero one o ang Real Property Valuation and Assessment Reform Act. Resolution approving the composition of the Human Resource Merit Promotion and Selection Board ng Pamahalaang Lungsod ng Tanauan. Resolution adopting the Public Service Continuity Plan ng Pamahalaang Lungsod ng Tanauan. Samantala, inaprubahan din ng mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod ang ilang panukala para sa ikatlo at huling pagbasa, kabilang ang Proposed Ordinance approving the budget augmentation of the Office of the Sangguniang Kabataan Federation. Proposed Ordinance approving the request of Prime Solar Solutions Incorporated for reclassification of parcels of land from agricultural to industrial. Sa lungsod ng Tanauan, binibigyan ng kabuhayan at oportunidad ang ating mga kababaihan. Matagumpay na isinagawa ang D S W D Sustainable Livelihood Program Training na handog ni na Mayor Sonny Perez Collantes, Vice Mayor Dodong Ablao at T C W C C President Attorney Christine Collantes para sa mga kababaihan ng lungsod ng Tanauan na hakbang tungo sa mas matatag at nagkakaisang kababaihan sa ating lungsod. Layunin ng programang ito na bigyan ng ating mga kababaihan ng wastong kaalaman, kasanayan at oportunidad upang makapagsimula ng sarili nilang kabuhayan. Sa ganitong paraan, hindi lamang sila nagiging sandigan ng kanilang pamilya, kundi katuwang din sa patuloy na pag-unlad ng ating komunidad at ng buong lungsod.
At yan ang makaganapan sa pamahalaang lungsod ng Tanauan nitong nagdaang linggo. Abangan muli at siguraduhin na like at follow sa official Facebook page ng Tanauan C G T V at Mayor Sonny Perez Collantes para sa mga pinakabagong impormasyon at anunsyo. Ito po ang inyong lingkod, M J Molino. Magandang araw, Tanauan City.
U H C na! Nakapag four M ka na ba? Sa U H C, ang lahat ng Filipino ay otomatikong miyembro na ng PhilHealth. Kaya dapat nakapag four M ka na. Magparehistro, magbayad ng kontribusyon, mag-update ng record, mag-claim ng benepisyo. Maaaring magparehistro online. Una, punan ang PhilHealth Member Registration Form o P M R F na maaaring i-download mula sa w w w dot philhealth dot gov dot p h. Ipadala ang P M R F sa Action Center at philhealth dot gov dot p h kalakip ang scanned copy o litrato ng valid identification card at iba pang supporting documents. Gamitin ang subject na ito sa email. Register, space, name, space, city, slash province, slash region. Matatanggap ang iyong PhilHealth Identification Number o P I N sa email address na iyong isinulat sa P M R F. Maaari ring isumite ang mga ito sa pinakamalapit na local health insurance office o PhilHealth Express sa inyong lugar. Magdala lamang ng isang valid I D at dokumentong magpapatunay ng relasyon sa idedeklarang dependents. Magbayad ng kontribusyon. Ang mga direct contributors tulad ng mga employed, migrant workers, self-earning individuals at professional practitioners ay maaaring magbayad ng PhilHealth Premium sa pinakamalapit na PhilHealth Accredited Collecting Agents tulad ng mga bangko, Bayad Center, S M Mart Incorporated at iba pa. Ang mga self-paying members naman ay maaaring magbayad online gamit ang GCash, debit o credit card. Kailangan lamang mag-register sa member portal na makikita sa PhilHealth website. Kailangan ding updated ang monthly income dahil dito nakabase kung magkano ang premium contribution na dapat bayaran kada buwan.
Siguraduhin updated ang iyong kontribusyon upang maiwasan ang mapatawan ng interes. Para naman sa mga indirect contributors tulad ng indigent members, senior citizens, at person with disabilities, ang national government ang magbabayad ng iyong PhilHealth contributions. Mag-update ng Member Data Record. Kung mayroong kailangang itama, baguhin sa impormasyon o may idaragdag na dependent, punan ang PhilHealth Member Registration Form o P M R F. Huwag kalimutang lagyan ng check ang updating o amendment na nasa bandang kanang itaas ng P M R F. Isumite sa pinakamalapit na PhilHealth office o i-email ang P D F o JPEG copy ng P M R F, kalakip ng scanned copy o litrato ng anumang valid I D at mga supporting documents sa action center at philhealth dot gov dot p h. Sa pag-update ng income via email, sundan lamang ang ganitong format para sa subject. P H I C M E M Income Update space name space province slash region. Mag-claim ng benepisyo. Para sa mga confinement dito sa bansa, ipakita lamang ang iyong Member Data Record o M D R kasama ng iyong valid I D sa billing section o PhilHealth section ng pagamutan. Ayon sa U H C Law, lahat ng Filipino ay ginagarantiya ang agarang makakapag-avail ng benepisyong PhilHealth. Kung mayroon namang PhilHealth portal ang ospital, maaaring ipacheck ang iyong record sa pamamagitan nito. Para naman sa confinement sa ibang bansa, isumite ang mga sumusunod sa alinmang PhilHealth office sa Pilipinas sa loob ng one hundred eighty days pagkalabas ng ospital. Ang bawat miyembro ay may benepisyong inpatient, outpatient, Z-benefits, at ang mas pinalawak na primary care benefits na tinatawag na konsultasyong sulit at tama o PhilHealth Konsulta. Para sa kompletong impormasyon ukol sa inyong mga benepisyo, bisitahin ang w w w dot philhealth dot gov dot p h. Kung may nais iparating tungkol sa anumang paglabag sa polisiya ng PhilHealth, huwag mag-atubiling makipag-ugnayan sa pinakamalapit na PhilHealth office.
Tanaueños, may eGov ka na ba? I-download na ang eGov P H app, ang one-stop app para sa government transactions na mabilis, ligtas at nasa kamay mo lang. Sa isang app, nandito na ang lahat. Digital copy ng National I D, direct access sa G S I S, S S S, Pag-ibig, PhilHealth, B I R at P R C. Local services ng Tanauan City tulad ng Tanauan City website, E B P L S, Real Property Tax Payment at Fire Safety Inspection System. Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Diretso kang makakapagpadala ng concern sa Malacanang. Mabilis ang tugon, diretso sa tao. Philippines E-Travel System. Safe and easy travel registration. E-Report para sa mga emergency at incident reports saan mang parte ng bansa. Lahat ng kailangan mo sa gobyerno nasa isang app. Walang pila, walang pabalik-balik at walang stress. I-download na sa Play Store, App Store at Huawei App Gallery. eGov P H App, serbisyong gobyerno, mas pinadali, mas pinabilis para sa bawat Pilipino. Para sa mas magaan at mas maaasahang public service, eGov P H na!